Hi guys! Hinarvest ko na ulit yung isang bunga ng mangga. Tignan nyo oh. Ooh! Tignan nyo. Oh! Sarap! Ganito din yung unang na-harvest namin. Mm. Mmm, tamis. Hinog sa puno. Sarap. Hinarvest ko na kasi nagugutom ako. Maaga kami kumain ni Asis. ten. Maaga kami kumain kaya nagugutom ako. Mm. Papainit ako ng tubig. Magkakape ako. Nasilip ko, naninilaw. Sabi ko, kunin ko yung isa. Sakto. Hmm? Sarap-sarap, guys. Hmm? Tamis. Hmm. Para kay Tonton. Dahil si Tonton ay matakaw sa mangga. Nagmana siya sa akin. Ano? Matakaw sa mga pagkain. <laughs>
Ay mo lahat yung tsura.
Walang pinipili. Lahat kinakain. Siya nagbana sa akin. Ano? Anong tawag doon? Anong tawag doon? Sa Ilocano, lamlamutera. Ayan. Ayan. Siya yung aking version pagdating sa pagkain. Mm. Mm. Delicious? Mm. Oh. <laughs> Okay. Delicious. Si Asher, patikim-tikim lang. Pero ito, nakakaubos ng isang buo. Pero nanawa siya sa apple. Yung apple araw-araw, ngayon halos ayaw niya nang kainin ng apple. Nanawa siya. <laughs> Delicious! Thumbs up! Thumbs up! Delicious mango! Hmm. Yeah, tignan nyo, nakakalahati na, oh. Delicious! Yeah, you said delicious? <laughs> Delicious!
Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! So, ang gagawin ko ngayon ay magkukumpuni, magkukumpuni, no? Magtatahiin ko nga yung mga shorts ko. At saka yung mga ano. Ito oh. Ang sarap nito sa ano, sa katawan. Kaso, nung naupo ako,
Mama, look that! Look at that, Mama!
nabutas ba naman? Mm. Nabutas siya, kaya kailangan ko siyang tahiin. At saka yung short ko na pangbahay. Mga, ay, ano nangyari? Ako ay mananahi muna. Mananahi muna ang inyong Manang Jho. Si Manang Jho ay mananahi muna. Itong saksakan talaga ng blender. Ang ano, ang sikip. Ang hirap niyang tanggalin. Diyan ka. Hindi ko pa yung nilagay. Mm. Tayo'y maupo. Ay, tamang-tama. Ito yung ginamit ko nung tinahi ko yung short ni Asis. Actually, nung nakaraan, short ni Asis ang pinagtatahi-tahi namin. Mga butas-butas din. Butas sa bulsa. Paano? May kinita siya nung araw na yon, inilagay sa bulsa.
Guys?
Ang bulsa niya, butas! Nako, sayang ang isang libo. Nahulog ang isang libo sa kanyang bulsa. Parang bayad yata niya nung naghatid-hatid siya ng ano, ng palay. Ay, nasaan na yung ano? Hindi ko makita. <laughs> Magtatahi daw ako pero hindi ko makita yung butas ng karayom. Ay, nako. Ay, ang hirap kapag may problema sa mata. Oy.
Problema ang pag-shoot. Wala na. Mahinang mahina na talaga yung mata ko. Kaya, yung limang minuto lang, yung nag-i-edit ako, yung edit-edit ko, naku. After ko mag-edit, blur na yung paningin ko. Hindi na ako makakita. Sa totoo lang, hirap na hirap akong ano, lalo kapag nakatutok ako sa mobile, pag nag-i-edit, ganyan. Ay, nako, wala na. Minsan pati T V, minsan yung pinapanood minsan ng mga batang cartoons, wala, blur na. Asis, will you please put Asis? I cannot. Asis, will you please put?
Mm.
Really, I cannot see. Sige, pagtawanan mo ako. Ay, how can I will bring?
Bring here. Then Tonton.
Come, bring Tonton here. I will take Tonton. Wala, hindi ko talaga makita. I do not know where's the hole. I cannot see. Put, put. Finish? Wala. Ay, naku, ang aking mata, oy. Talaga naman. Kahirap, ay. Thank you so much. Ipasok na. Yun. Ay, nako. Hirap talaga, oy. Tahiin ko to para magamit ko to pag lumabas-labas. Sarap ito sa katawan eh, lalo mainit. Hindi kasi siya mainit sa katawan. Butas ba naman? Ang problema mga dito, yung dito sa may ano, anong tawag dito? Anong tawag sa part dito? Yung problema dito madalas sa mga damit. Yung madalas na nasisira. Ay, tuntun. Tuwang-tuwa man ang bata. Tuwang-tuwa man ang bata, batuta.
Fast and slow, fast and slow. Oh, diba? Ah, diretso ko nga dito para ano. Ganun. Ang importante, nakatakpan yung butas. Yan ang importante. Takpan ang butas. Para maisuot natin. Fast and slow, fast and slow. Wow, tuwang bata ko eh. Makuha siya ng ni? Meron pa. Hindi pa puta. Hi guys! So ayan, dumating na si Asher at nasa amin na yung result ng kanyang first term. At syempre, ang nanay ay excited. <laughs> Paano hindi ako magiging excited guys? Ay pinaghirapan namin reviewin ang kanyang first term exam. Syempre, ako na nanay ay nagpakandahirap din gumawa ng kanyang ano ah, ng review quiz, review test, review test ah, para lang hindi siya mahirapan sa ano niya. Pero masaya ako sa result, lalo sa Nepali, at saka sa Serofero, at saka sa Hamro kay Rahani niya. Kasi A plus lahat, oh. <laughs> Proud na proud ang nanay. <laughs> Proud na proud ang nanay sa grade ng anak. Kasi hindi ko talaga na-expect na baka A, A plus, A plus siya sa Nepali. Kasi di ba yung midterm test niya, yung test niya before mag midterm, di ba sabi ko ang baba niya sa Nepali talaga. Kasi yung Nepali niya is B plus, B, B plus, oo, B plus siya, di ba? Yung Nepali niya is B, B tapos yung Serofero niya is B plus, di ba? Yung uh, siguro ano, two weeks bago nila ibigay itong ano, tong first term nila. Di ba yun yung sinasabi ko sa inyo na hindi ko alam kung anong gagawin ko sa Nepali ni Asher kasi hindi talaga siya marunong. Pero alam nyo yon, yung nung nag-exam nga si Asher, kahit papaano, eh, ginawa ko din lahat ng best ko para maturuan ko lang siya kung paano ko siya i-review sa Nepali. Pero masaya naman ako sa resulta. Oh, A plus, A plus, A plus ang grade ni Asher. Almost perfect niya lahat ng kanyang exam. Dito sa drawing, binawasan siya ng zero point five ng kanyang teacher kasi tignan nyo naman ang drawing ng isda, guys.
Maganda yung pagkaka-color niya sa flower, pero sa isda niya, tingnan niyo naman yung isda niya. Hmm. Kaya binawasan ng teacher ng point five. Sa English, perfect. fifty over fifty. Lahat ng nireview ko sa kanya lumabas sa exam. Pagdating ng saya, ng math, binawasan siya ng point one ng teacher kasi yung sa Nepali ng eleven, igara, dapat walang line sa E, walang line yun, tapos gara. Ginawa niya, nilagyan niya ng line. Kaya binawasan siya ng point one. Kaya forty-nine point nine ang grade niya sa math. Tapos sa Nepali, sa Nepali naman ay dalawa ang kanyang mali. Mali siya, na, napagbaliktad niya yung sa Nepali yung, di ba sabi ko meron silang kaka, kiki, kuku, ke, yung paganon na ki at saka yung paganyan na ki, napagbaliktad niya. Yung paganyan na ki na ilagay niya dun sa kabila na paganon. Kaya dalawa yung ano mali niya. Tapos sa ano, sa Serofero at saka sa Kairahani, thirty, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six. Apat ang mali niya. thirty-six, tama. Apat ang mali niya. Sa Nepali. Yung cup niya, yung pangalan ng cup, Jal, Jal. Cup dapat to eh. Cup. Cup. Nilagay niya Jal. Yan, mali niya. At, <laughs> at saka yung binawasan ng teacher ng point one kasi yung drawing niya sa bahay. Sabi ko, drawing na nga lang. Asher, hindi mo pa pinagbutihan i-drawing, oy. Tapos sa science niya, binawasan ng teacher ng point five. forty-nine point five. Yung ganitong exam, perfect niya. Kaya lang, binawasan siya ng teacher niya ng point sa drawing. Yung drawing niya ng flower, four. Binigyan siya ng three point five. O, di ba? Ayaw nung teacher ipa-perfect <laughs> yung exam niya sa science. Ah, binawasan niya ng point five dahil sa drawing ng flower. Okay naman ang drawing ng flower, anak ko, ah. Pero okay lang. Sa drawing lang talaga tayo nag ano, sa drawing tayo nagka-problema. <laughs> Ay. Mahilig siya mag-drawing pero hindi siya magaling mag-drawing, guys. So, ayan ang resulta. At syempre, masaya ang nanay.